Ang sarap dito ng hangin. Ayan, maglalamyerda kami ng anak ko. Wala, <laughs> walang magawa. Hindi malaman kung saan pupunta. Ayan, kakatapos lang namin kumain sa labas. Hindi na kami nagluto. I-explore muna kami ng aking binata at hindi namin alam yung lugar na to eh. Kailangan natin. <laughs> Galing ng anak ko mag-drive eh. Isang beses lang tinuruan. Ay. Daming baka. Baka. At ang lawak niya. Wala siyang tanim na palay na ano. Pero dun sa unahan may mga tanim na palay. Nung nakaraan, nagmotor ako dito.
Doon rin. Malawak.
Nung nag-jogging ako, dito ako, ano, hanggang dito ako umabot.
Pag umuulan dito ma, halos na ano dito, halos umangat yung tubig eh.
Yung creek na yan puno.
Oo.
Pero hindi naman naapaw.
Tapos ang bilis ng ano. Pero yung mga naliligo dito na
Malinaw.
hindi naliligo sila.
<laughs> Ah, sa ulan. Ayan, may mga palay.
Sa ano mismo, sa creek mismo.
Oh my God.
Ang bilis nila.
Ang ganda. Ang bango. Ang bango ng hangin. Ang laki ng creek dito, guys. Anak, ano ha, tingnan mo yung battery natin. Baka hindi tayo umabot pa uwi. Magputol ako ng full charge. Ayan, nagagala lang kami ng anak ko.
Wala kang bawal.
Ah, right side tayo, anak. Mag-turn right tayo kung pwede. Di ba dyan, ano, private property?
Dead end na yun dyan sa ano, sa
Ah,
parang
one way lang yata, anak. Ano ka na? Ano ka na? Liko ka na. Private property na ito. Baka tayo mapagalitan. Atras. Up. Lang anak, may ano. <laughs> Ay, hindi pa kayo marunong. Gagala lang, gagala. Atras. Bilisan mo, may dadaan. <laughs> Wait muna, wait muna.
Ang laki ng ano, wait nga lang anak, nandito tayo dyan. Kaliwa ka, kaliwa. Ayan. Ang lawak dito, no? Dead end na pala to. Wala na. Yung lugar na yun.
Doon, ano, malawak pa doon.
Sige nga, punta tayo doon.
Malawak
<laughs> Ang daming baka, ang daming baka. Yung anak ko ay naggala na pala rito. Ang ganda ng ano, oh.
doon, ang haba pa ng kalsada doon. Mas mahaba dito. Ang exit na. <clears throat>
Papunta naman ito saan?
Ewan. Basta la, palabas ng Rancho Verde.
Ah, okay. Hindi, labas na talaga to ng Rancho Verde. Ibig sabihin.
Makikita mo mismo yung dulo pag dumiretso ka doon.
Okay, sige. Punta natin. Labas na to guys ng subdivision. Nag-aano lang kami, nag-i-explore. Walang magawa, wala silang klase. Siya pala nag-ikot na dito, nakamotor. Naka-single motor. Ang ganda talaga dito. Ang sarap ng hangin. Kaya siguro ano, parang ang bilis kong gumaling. Galing kasi ako guys sa ano, mild stroke, na stroke survivor ako. Kaya ano, lumipat kami dito kasi gusto nga namin ng sariwang hangin. Wala lang guys, dito kami sa labas ng subdivision. May mga nag, may mga nag-aano na ng palay, nagbibilad. Araw na eh.
Nung pumunta ako dito, may ano,
Ang hangin. Katanghalian, nagagala kami. Ayan daw, mayroon din nagagala dito. Naka-e-bike.
may ano, may nag
Wait lang. May nag-harvest ng palay, oh. Wow, oo nga. Nag-harvest nga si kuya ng palay. Pwede ako pumunta doon. Pwede dyan dumaan, oh.
mahirap.
Pwede yan anak dyan.
Maputik kasi dyan eh.
Pag-harvest siya ng palay. Ang daming ibon. Ibong maya. Ang lawak. Pero ang ano ng palay nila dito, parang ano na to, nak eh, yung parang pangalawang sibol na, parang na, wait lang, hindahan-dahan ka lang. Wait lang, hinto ka lang muna. Titingnan natin. Kasi siyempre alam ni mama yan. Dati, na ano na siya, guys. Na, ang tawag doon, stop ka muna. Hinarvest na, tapos di ba nagtag-ulan, nagsibol siya. Yung mamang yun pala, nangunguha lang siya ng, nas lang siya diyan for free siguro. Kasi hindi na siya ano, hindi na siya original na tanim. Parang sumibol lang siya ng tag-ulan. Ayan guys, oh. Dati na siyang hinarvest. Ganyan sa amin eh. Kaya alam ko sa probinsya. Kasi pag tanim yan, hili-hilira yan. Tas ang lalaki ng ano. Ang galing no. Ang galing no. Bababa tayo. Sanay ako sa pila-pila. Meron kaming palayan. Oh, ang galing. Tumubo nga lang siya guys. Na-harvest na siya. Ayun si Kuya, nag-harvest siya. Baka kanila din to, lupa. Ano lang eh. Meron lang siyang mga part na may bunga, meron wala. Yan, explore lang tayo. Daming saluyot. Hindi ko lang alam kung yun yung kinakain nating saluyot sa palengke na nabibili.
Pwede pa property area. Dalawa lang kita ko dyan.
Ito yung dulo nung pinuntahan naming trip. Hindi na siya masyado malaki ang tubig. Hindi naman siya ito private, ano. Hindi naman siya dito, ay, yung public na kalsada. Walang public na mga sasakyan dumaraan dito, mga private. Hindi lang namin sa ang lugar to. Anong pangalan ng lugar? Galing kami kasi sa labas ng grocery, tapos dumaan palengke. Ayan, gala-gala muna kami. Diretso tayo na, anak. Basta wag lang tayo malulubat ha. Pag half na yung ating battery, uwi na tayo.
Full pa ko.
<laughs> Full charge. Ang galing pala yan, no. Mga bagong sibol. Kasi after ng harvest, pag yun magandang panahon, medyo umulan, ayan, harvest na dyan, no.
Diyan ako tumigil eh. Kasi ano, may mga aso.
Ah, wala na siyang ano, oh. Tingnan mo. Walang bunga. Ibig sabihin, na harvest si tag-init ng ano. Yung doon sa dinaanan natin, kaya yung ganon, dahil nung nag-harvest sila, tag-ulan, kaya sumibol. Ano, baka ma, ano tayo sa gilid ha? Mahulog.
Gumigilid naman kasi mga
Two-way naman to yung lababangga na. Huwag masyadong gumilid, baka tayo mahulog sa kanal. Takot ako. Hindi ko pa kasi masyadong kabisado i-drive yung e-bike namin.
kahit naman ako.
Huwag gumilid, anak ha. May mga paisa-isang bahay dito. Sarap ng hangin dito. Tabi-tabi po. So, ayan nga guys, gumagala kami. Gusto lang namin malaman kung saan papunta ang kalsada na. Siyempre ako, pag ako lang mag-isa, hindi ako magagala. Mamaya ay magtulak ako. May mga babuyan dito. Balik na tayo, anak. Paliit na ang kalsada eh. Baka hindi na tayo makaliko.
Mga, mga abandonadong bahay, ang dami dito.
Anak. <laughs> Parang gusto ko nang bumalik. Ay, mabilis na ang ating biyahe dahil babalik na kami pauwi na. <laughs> Ayaw ko na dun sa dulo. Paliit na yung kalsada. Nasusugal na. Hanggang dito lang kami sa may palayan. Yan, pauwi na kami. Hangin, grabe. <laughs> Mahangin sa labas. Oh my God, ang hangin. Ang daming birdie. Mga puting ibon. Baka baka hindi tayo matumba na. Oo, may tulak lang.
Car wash na natin itong ano mamaya na. Na, car wash natin itong e-bike mamaya. Dumi. Tignan mo yung ano niya, side mirror. Grabe kasing ulan, ilang araw. Mas kasi ako talaga, mana ka sa tatay mo, ha. Huwag masyadong mabilis na. Baka tayo tumagilid. Mahangin eh. Na ano yung ating ano, trapal. Oo. Yung trapal kasi namin, ano, yung kurtina hindi masyadong fix, kaya pag hinahangin, natatakot kami tumagilid. Hinto ka muna dyan sa unahan. Ayan guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Kami ay mag-uwi na. Bye-bye!